Happy Mother's Day! Simulan natin ang ating paggisa ng ating spaghetti. Ayan, kaartehan ko lang po yun. Mag-spaghetti tayo. Mother's Day naman, so pagbigyan na natin ang ating mga sarili kasi wala naman sa atin magde-date kundi sarili natin. Kaya tayo'y mag-spaghetti. Ayun, happy Mother's Day po sa lahat mga nanay dyan, sa lahat ng mga masisipag na nanay, amazing moms sa buong mundo. Happy Mother's Day po. Ayan natin ang ating giniling. Ayan. Pero, syempre, ilalagay pa rin natin ang ating, may giniling tayo, pero ilalagay pa rin natin ng, lalagyan pa rin natin ng konting ito, corned beef. Kasi kagabi, wala akong makita ng bukas na ano, na sa palengke, wala nang giniling. Kaya ginawa ko, ito na lang pang alternatibo. Ito, pero meron pa naman tayong konting giniling sa ref. Daragdagan lang natin para malasa. Oo, kasi pag sarili lang naman, mas masarap pa rin yung maraming ano, sahog. Ayan, gisa-gisa na natin. Wala naman sa amin magde-date, kaya sarili na lang namin yung aming, parang sarili-sariling effort na lang kami. Ayun. Kasi ako, wala rin akong asawa. Tapos, yung si Kim naman, single mom din si Kim, yung panganay ko. Kaya wala sa amin magde-date ng mga partner. Kaya parang treat na lang din namin sa sarili namin. Magluto-luto ng konti. Ayun, para maiba naman. Yun, sobrang tigas pa nila. <laughs> Habang ang ating pasta ay pinakukuluan na natin, nag-add tayo ng konti kasi kukunti pa rin yung pasta na natira dyan sa ref. Nag-add tayo ng konti. Tama lang sa tatlong tao, apat, kasi ako lang naman, si Alex, si Kim, tapos si Tana naman, hindi naman masyadong palakain yung bata na. Suka-suka pa nga yun pagka pinapakain ko, naiinis ako. I'm done, I'm done. Suka-suka pa siya. Arte-arte. Kahapon kasama ko sa DB Mart. Ang ano, Diyos ko. Pinag-video ko. Kasi busy akong namimili ng sapato, ay, ng sandals. Diyos ko po, pinag-video ko eh. Puro sahig ang nakuhanan. Mga batang yun.
Tapos puro ano, puro gusto daw niya ng ganyan, ganito, ganyan. I want this, I want that. Naku, lahat na lang. Kahit yung payong na pangbata, eh, kanya na daw kasi mag-aaral na daw siya. Sabi ko, saka na, pag nag-school ka na, di ka pa naman eh. Atat ka naman ka ako masyado, sabi ko. Kaya ayun, pag spaghetti natin, magluluto naman tayo ng ulam at saka magsasaing na tayo. Kaya, ano ba yan, frozen ang ating mga giniling at ano, hindi pa sila lumambot-lambot. Yung tubigan ko kaya, <laughs> para lumambot na sila. Yung pasta natin parang pasta ng sopas kasi hindi ako nakabili ng ano kahapon kasi akala ko marami pa. Kaya tira-tira lang kasi sa ref yan. Gusto ko matapos na yan para bago na naman. <laughs> Kaya yun. Yung kapatid ko magbabiyahe na ngayon. Baka ako kasi tinatamad pa, baka bukas pa ako kasi gusto ko pagdating doon piyesta na kasi <laughs> walang internet kasi doon kaya tinatamad ako umuwi. Walang internet si nanay. Eh, syempre, nag-upload kasi ako ng mga video ko, paano ako. Kaya parang gusto ko pag dumating ako doon, bago dumating doon, mamayang gabi, sayawan na. Magkikipag-dance-dance na tayo doon sa sayawan. Parang ano, pagdating natin, ano na, piyesta na, yun ang gusto kong mangyari. Kaya, wala naman sa akin nagmamadali, bahala ako sa buhay ko kung anong gusto ko. Kaya okay lang yun kung ako naman ang masusunod sa sarili ko. Kasi nauna nga sila ate na, kasi yung nanay ko naiinip na, kaya muna na sila. Yan, dyan lang ako sa turbina sasakay, Diyos ko. Kasi sila, sa Cubao sila sumakay. Hindi na nga nagsasakyan yung kapatid ko, gawa ng tinuyo nga sa nanay ko. Dapat talaga yun, magsasasakyan siya. Kaso lang, nanay ko nagmamadali. Kaya sabi na hindi na rin sumama yung dalawang kapatid ko. Kaya na bad trip yung kapatid kong isa. Sabi niya, nako, hindi naman pala magsisisama. Ano naman sense ng sasakyan kung iilan lang tayo. Kala kasi niya, kasama nga yung dalawang kapatid ko. Eh, yun daw kasing isa graduation ng anak. Yung isa din ganun din. Eh, ako kasi wala nang pasok si Alex. Kaya, gora na tayo. Kasi kinumpleto ko na nga yung kanyang requirement sa school. Kinuha na namin nung isang araw yung kanyang SF10. Kaya wala nang pasok yan. Pwede na akong makagora-gora.
Ayan. Good morning uli. Happy Mother's Day sa lahat-lahat ng nanay na napakasisipag, amazing moms. Happy Mother's Day po. At saka lalo na po pala, nakalimutan ko nanay ko. Lalo na pala sa aking nanay, kahit may toyo ka, mahal ka namin, alam mo yan. Kahit hindi tayo yung laging nagkikita-kita o ano, wala na tayong drama-drama. Siyempre love ka namin kahit ganyan ka. Kasi minsan ang nanay ko sobrang tanda na, parang hindi ko alam kung nag-uulanin na ba siya. May toyo talaga siya, kaya kailangan pakisamahan din namin. Tsaka sa lahat ng mga kapatid ko at pamangkin ko, Happy Mother's Day sa inyong lahat. Hindi ko na kayo isa-isahin sa mga ate ko, mga pamangkin ko na nanay na rin. Tsaka yun, sa mga anak ko rin na nanay na. Yun, Happy Mother's Day. At sa lahat-lahat ng nanay sa buong mundo. Siyempre, saludo ko po ako sa inyo kasi alam ko po yung sakripisyo natin bilang nanay. So, napakalaki ng respeto ko sa mga mami kasi alam ko yung pagod ninyo, ramdam ko kasi nanay din ako. Ayun, kaya sobrang ano talaga, sakripisyo ng nanay. Ayun. Kaya sa lahat ng mga anak dyan, nirerespeto natin ang mga magulang natin kahit wala man silang pera, kahit sila ay matatanda na, mahalin pa rin natin. Kami kahit nanay namin hindi ganun ka, ano, kami pa nagbibigay doon, pero mahal namin kasi syempre laki ng sakripisyo ng nanay ko. Nung panahon magsasaka lang kami, nagsasaka lang yung nanay ko para mabuhay kaming pito kaming magkakapatid. Kaya ayun, proud ako, nagaling ako sa magsasakang pamilya. Kaya ako, bawat detalye ng mga pagkain dito sa amin, lalo sa mga kanin-kanin, talagang pinapahalagahan ko yan. Ayoko nang nasasayang, ayoko nang, kasi syempre magsasaka yung magulang ko, pati na tatay ko. Kaya alam ko yung bawat butil ng bigas ay mahalaga. Kaya huwag tayo nagsasayang ng pagkain. Yun. Yun, medyo lumambot na siya. Talagang kailangan lang talagang tiyaga-tiyagain. Ayun. Ayun, nabati ko na kayo mga pamangkin ko. Happy Mother's Day. At saka sa mga kapatid ko, sa mga ate ko, yan sa mga kapatid ko nasa Bicol, mga pamangkin ko dyan. Happy Mother's Day. Tsaka syempre sa lahat ng mami. Yun. Luto-luto tayo ngayong Mother's Day. Kasi para minsan-minsan naman maging special yung Mother's Day natin kahit wala tayong mga partner.
Kaya tayo mga walang partner. Kaya sa mga single mom dyan, saludo rin ako sa inyo mga single mom kasi alam ko yung hirap na pagiging tatay at nanay. Kaya ayun. Yung anak kong isa, yung panganay ko yan, single mom din yan. Tigas kasi ng ulo eh. Sabi ko, wag mo nang mag-aasawa. Pero nandiyan na yan, nandiyan na si Tana. Kasama ko lagi, nakakatawang kasama. Kaya hindi na ako, natanggap ko na yon. Kaya ayun. Sa isa kong anak na hindi pumupunta dito, ayan, happy Mother's Day sa'yo. Pumunta ka naman saglit dito. Hindi ka na talaga pumapasyal sa amin. Ikaw talaga, mag-ano ka na sa buhay mo. Kinukuha ko na yung card mo, ano mo, diploma mo, mag-enroll ka na. Umuwi ka na dito. <laughs> Sana mapanood nyo yung vlog ko kasi para naman ano, kasi medyo hindi kami masyado ngang ano, kasi alam mo naman kami, may mga tampuhan kami rito kaya, pero nanay pa rin tayo, hindi natin matiis yung mga anak natin, kaya uwi ka na dito, Tro. Mag-enroll ka na kung gusto mo kasi kinukuha ko na nga yung card mo at saka yung diploma mo doon kila ma'am sa Red Cat. Kaya uwi ka na dito ha. Happy Mother's Day.